Hello guys, magandang araw. Papunta kami ngayon doon sa isang residente na nagtayo ng kanilang pwesto ng paggawaan ng window grill. Window grill, ito yung mga bintanang salamin. Pero ang kanilang pwesto, ang kanilang paggawaan ay itinayo sa gilid ng daanan ng tao, yung iskinita. Kaya sa tuwing naggagawa sila, doon ang kanilang mga gamit, materyales nakalapag sa daanan ng tao. Kaya inirereklamo ito ng mga kapitbahay ng residente dito. Kaya ito pinuntahan personal ni Kapitan dahil na rin doon sa ibinabang mandato ng DILG na walang dapat magtayo ng anumang infrastructure na makakaabala sa daanan ng tao. Ngayon pinatawag yung may-ari ng establishmento na itinayo. Ayan po guys, yan yung may nakabakod ng grill na yan.
Patingin niya ako ng business permit mo.
Kaya yan, tinatawag yung may-ari.
Ako business.
Pakinggan natin guys kung anong pag-uusapan ng kapitan tsaka ng may-ari.
Oo, pare, bawal ito. Hindi ka pwede kumuha ng business permit. Matatanggal ko ito. Matatanggal ko ito. Bawal ito, tinawag ko sa akin kahapon eh. Kaya nga, bawal nga ito dito. Kasi nagpunta ka pa sa City Hall eh. Kaya nga tinawag dito, hindi ko alam to eh. Nagpunta ka pa ako para kumuha ng business permit. Kaya itinawag sa akin, hindi ko alam to. Kaya patatanggal ko ito dito. Pasensya ka na. Eh, hindi pwede, hindi pwede, hindi pwede, ha? Hindi tayo nagbibiruan, ha? Hindi ako nakikipagbiro sa'yo. Tatanggalin mo ito.
Guys, yan pong pinatatayuan nila kapitan, dyan po sila gumagawa.
Pag hindi mo tinanggal ito, ako magtatanggal. Eh, ito hindi biro.
Dyan po nilalapag yung mga materyales.
Kasi ito ang naano sa City Hall eh.
Daanan po yan ng tao. Kaya talaga nakakaabala sila.
Bakit daw ako pumapayag ng business permit na pag-aari ng gobyerno? Ang lupa. Bibigyan lang kita ng isang linggo. Aalisin mo. Ito ha, hindi ito biro ha. Hindi ako nakikipagbiro sa'yo ha. Bibigyan lang kita ng isang linggo.
Ayan po guys, binigyan ng isang linggo.
Ha?
Isang linggo ang binigay ni kapitan.
Pag hindi mo sinunod yan, ako ang mapipili. Kasi hindi sa wala kang problema, pumunta-punta ka pa sa City Hall. Itinawag tuloy sa akin yung kahapon. Napagalitan pa ako ni ma'am.
Hindi ang pumunta sa City Hall.
Makinig ka sa akin, ha? Kaya ako napagalitan kahapon. Dahil hindi ako pumapayag nang nagninegosyo dyan sa pag-aari ng gobyerno. Hindi nga kita pinakikialaman dito, eh. Hindi ko alam.
Kasi pumunta ako, December pa ako pumunta.
Huwag na natin pag-usapan yan. Huwag na natin pag-usapan yan, ha? Basta legal lang ang pag-usapan. Sabi ko pare, ha? Kaya ako hindi ako nakikipag-ano. Gigibain mo ito, ha? Isang linggo babalik ako dito sa Sabado. Kailangan
Ito kanino ito?
Hindi ko alam, ha?
Kasama?
Kailangan, kailangan.
Kita niyo naman guys, ang sabi nitong nagtayo, pumunta raw sila sa City Hall at nagpaalam daw sila kay Kapitan para magtayo. Eh, ginamit pa nila ang pangalan ni Kapitan. Kaya ayan.
Wala naman pumunta kahapon.
Pati si Kapitan ay tinawagan City Hall.
ano pa yun, December. Ano?
Yan po guys, ang napag-usapan, binigyan ng isang linggo para sirain yung establishmentong itinayo sa gilid ng kalsada. Eh, ang reklamo kasi, pati yung mga dumadaang nag-iigib ay naabala. Ayan guys, pati yung basketballan na inirereklamo din dahil ang mga bata, eh, hindi na sumusunod sa health protocol, naglalaro ng basketball. Kaya yan, nadamay. At talaga namang matagal na itong pinagsabihan ng mga ito. Kaya lang, pagtalikod ng tanod, eh, ganun din ang ginagawa. Minsan, tinatayuan nila ulit ng panibagong ring. Ayan, kasi dahil dyan sa basketball court na yan, eh, hindi na susunod yung health protocol natin. Paulit-ulit na lang silang sinasabihan. Paulit-ulit din bumabalik. Pero sabi ni Kapitan, kung paulit-ulit nilang gawin, paulit-ulit din nilang sisirain yan. Hindi sila papayag hangga't hindi sumusunod sa health protocol. Dahil ayon nga kay Kapitan, ito ay para sa kapakanan ng kanyang nasasakupan, ng nakararami. Mabuti na yung mag-iingat tayo sa sakit na kumakalat.
Ayan po. Ang laki na ng binakuran ng ano na yun, ng establishment na yun, nagtayo ng paggawaan ng ano, bintana. Kaya kami at ang kapitan ng Barangay Paliparan 3 nananawagan sa ating mga kabarangay na sana ay sumunod po tayo sa ipinapatupad ng ating gobyerno. Health protocol. Iwasan muna natin yung mga ganitong ano, gawain, yung maglaro ng basketball. Eh, kung wala namang pandemic, wala naman tayong ano, pagbabawal na ipinatutupad. Sana para sa ating mga kababayan, eh, sumunod na lang tayo. Sa mga tao naman na basta-basta na lang nagtatayo ng mga infrastructure dyan, ng mga obstruction, eh, wag naman sana nating ano yun, gawin. Kasi hindi papayag yung ating gobyerno sa mga ganyang ano, gawain na basta na lang kayo magtatayo ng infrastructure dyan nang walang paalam. Siyempre, ang mga ganyang lupa ay may nakalaan dyan. May nakalaan para sa project ng proyekto ng ating gobyerno. Ayun po, dapat sana ay sumunod muna tayo. Sumunod, sumunod, sumunod. Yan po ang dapat natin gagawin para tayo maging safe lahat.
Mga guys, siya nga pala, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell all para maging updated kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po.